Magandang gabi sa inyong lahat. Share ko lang sa inyo ang nakita ko bakit sa kunting bagay nagka-kidney failure ang tao, nag-hemodialysis siya. Yung isa ko ka pasyente, nahulog siya sa ano, nahulog siya sa mataas na bagay, tapos natama yung ribs niya. Pagtama ng ribs, may bleeding sa loob ng lungs. Yun, inoperahan yun ng surgeon para na kinukuha ang dugo para makahinga siya na maganda. Yung problema sa kanya, hindi siya pumunta sa ospital, pero may bleeding sa kanyang ano, loob ng lungs. Hindi naman yung mahirap na operasyon sa mga surgeon. Kung pumunta ka sa government hospital, maraming opera yun, madali lang yun na operasyon. So, nagstay siya for 1 month sa kanilang bahay. Yung sad to say, may pera siya, pumunta sa private na hospital. Pagpunta sa private hospital, <laughs> siguro ginapresyo na operahan, hindi siya, umuwi siya. Tapos, hanggang 1 month na, nang makita ko siya sa government hospital, sinabihan ko na palabasin nyo, may rib fracture, palabasin nyo yung dugo. Hindi pa siya nakadecide agad. So, the next day pa. Kasi sa government hospital, kahit wala kang pera, wala kang gamit, maka-provide yun ang hospital kahit paano. So, nang operahan ko, maraming dugo lumabas. Siyempre, gumaling siya. Pagaling niya, ang side effect ng, hindi na siya makahinga eh. Hindi na siya makahinga. Ang side effect yun, may nag-congestive heart failure siya at nag-kidney failure. Kaya nga nakita ko doon, kawawa siya sa konting, hindi siya nakadecide agad. Yung attitude niya, hindi siya na, ngayon nagka-kidney failure siya, ginahemodialysis siya. Kaya sa konting hindi mo pag-intindi ng disease process, dapat makinig ka sa doktor. Yung isa, kaibigan ko, may hypertension. So, bata pa, bata masyado. Yung hypertension niya, pinabayaan niya. Dapat kinig siya na dapat kung may hypertension ka, may maintenance ka. Kasi pag hindi mo na-control yung hypertension mo, yung epekto niya sa kidney, <laughs> pinatigas niya yung blood vessel mo. Tapos minsan, pinapaliit pa. So, hindi makapasok ang dugo, hindi maka-drain or makalinis ang kidney. Kaya mangyari, Magka problema yung kidney mo. So, kung di na maka, ano, kidney failure ka, hemodialysis yun, kawawa naman siya. Kasi maraming gamot ngayon na very cheap. 7 pesos, 5 pesos. Sa hypertension, yun ang sabi ko nga, libre minsan eh. Libre ang bigay ng mga RHU eh. Kaya <laughs> kung may hypertension, medyo huwag tiisin na yung mga sakit mo. Kaya ngayon, kawawa ang kaibigan ko. Kung okay lang kung makaya mo, kung hindi mo ang suffering, ang pain. Yung pera, walang, kung okay lang kung wala kong pera, pero kung yung katawan mo hindi na mag ano, anong katawan mo hindi mo kaya. Yung <laughs> third ko na pasyente, very bata pa, mga 33. Pumunta sa clinic, hindi siya makahinga. Yung may asthma siya. Siyempre, hindi naman pwede yun na sa clinic yung gamutin yung asthma. Anak ng kaibigan ko, hinatid ko pa sa ospital. Tapos ni dali-dali, lagyan ng dextrose, steroids, everything. Yun, nakahinga siya. So, iniwan ko sa mga kaibigan ko na sama sa ospital ng mga internist at pulmonologist. <laughs> So, nagulat ako from the government hospital, nag-transfer sa private hospital, pero nagulat ako na dialysis na siya. Siguro pagdating niya sa hospital, ga-kidney failure, ga multiple organ failure. Kaya yung isa siguro nga residual, yung hindi gumaling, yung kidney niya. Ngayon forever na siya na hemodialysis. Bata pa, may anak. So, tinatanong ko yung sarili ko, bakit ganun? Kasi sabi ng iba, tiisin mo na, matiis ba? Tiisin mo na at tiisin pag di na kaya magpunta sa ospital. So, dapat we must change sang attitude. Kasi okay lang kung mapatay ka agad. Pero kung magdusa ka pa, ganon, hemodialysis, yun, kawawa ka. So, this ends muna sa aking video. Ma-tell naman ako story about na may makuha tayo. Thank you.